Muli namang umarangkada ang serbisyong tama o ang taong bayan ang masusunod para sa Barangay Caravan na handog ng pamahalaang panglungsod ng Calapan na ginanap sa Barangay Personas, Calapan City, Oriental, Mindoro.
Ang programa ay naisatuparan mula sa pagkakaisa ng pulisya, lokal na pamahalaan at komunidad para sa iisang hangarin na maihatid ang serbisyo sa mamamayan tungo sa bagong Pilipinas. Ang balita mula kay Patrol Woman Abigail Datu.
Muli na namang umarangkada ang serbisyong tama, taong bayan ang masusunod para sa Barangay Caravan na handog ng pamahalaang panglungsod ng Calapan na ginanap sa Barangay Personas, Calapan City, Oriental Mindoro nito lamang ikaapat ng Marso taong kasalukuyan. Ang naturang caravan ay pinangunahan ni Ginang Marilu Flores Murillo, alkalde ng bayan, katuwang ang PhilHealth Association, Bureau of Fire Protection, Bureau of Internal Revenue, Philippine Statistics Office, City Social Welfare Development, at marami pang iba't ibang ahensya ng pamahalaang panglungsod. Hindi rin mawawala ang pwersa ng kapulisan ng Regional Community Affairs and Development Unit four B at Calapan City Police Station. Layunin ng programang ito na magbigay ng mga serbisyo at tulong sa mga residente ng barangay sa pamamagitan ng mga mobile na serbisyo. Ito ay alinsunod sa adhikain ng pamahalaan na mapalapit ang mga pangunahing serbisyo tulad ng kalusugan, edukasyon, kabuhayan at iba pa sa mga komunidad na hindi madaling maakses ng mga mamamayan. Ang paglunsad ng Barangay Caravan ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na makakuha ng serbisyo na kanilang kailangan nang hindi na kailangang pumunta sa malalayong lugar.
Sa lahat ng national na makakatulong sa aking mga kababayan ay binaba ko na, at ito naman ay malaking kaalwanan sa kanila. Kasi unang-una, napakalalayo nila. Lalong-lalo na when it comes to health and welfare nila, yung mga kailangan magamot sila ng dalian, may baba ko yung mga vaccination, yung mga tule, yung health card, yung mga senior citizens I D, lalong-lalo na ang ating mga seniors.
Sa serbisyong tama, kapakanan ng mamamayan ang isinasaalang-alang para kasabay at kaagapay sa pag-unlad ng bayan.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang iyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Abigail B. Datu, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.